Corrupt ang mga German, mga kaibigan. Totoo ba yun? Para sa aking experience, mga kaibigan, almost eighteen years na po ako dito sa Germany. Meron akong isang news na napanood doon sa T V, no? Na merong isang mataas na opisyal na nangurakot daw, allegedly, no? Kasi hindi ko alam kung napatunayan nila eh. Ang alam ko, hindi napatunayan. Pero dahil lang sa delikadesa, yung mataas na opisyal, opisyal na yon nag-resign. No? So, yun. At saka, wala kang makikita dito sa mga news, sa social media, na kagaya ng sa atin, no? Talimbala, yung uh, custom, nagpapalusot ng mga smuggled na goods. Doon sa L T O, may mga corruption din. Kaya ako nalulungkot at naiinggit rin dito sa gobyerno nila dito sa Pili-, ah, dito sa Germany. No? Wala kang masyadong makikitang uh, corruption dito. No? Unang-una sa lahat, mga kaibigan, ito yung pinaka-importante dyan. No? Dito po kasi sa Germany, mga kaibigan, halos lahat ay may trabaho. Ibig sabihin, mga kaibigan, halos lahat ay nagbabayad ng taxes. No? Kinakaltas sa, sa sahod mo yan buwan-buwan. Hindi lang konti yung kinakaltas, mga kaibigan, ang lalaki ng kinakaltas sa sahod mo. No? Kaya mga kaibigan, inuulit ko, ito po yung rason kung bakit walang masyadong korupsyon sa Germany. Kasi yung mga tao mismo, yung taong bayan mismo, nakabantay sa kanilang pera. No? Binabantayan mismo nila yung kanilang pera, yung public funds, yung para sa taong bayan. No? Yung pera ng mga pribadong tao, eh, walang pakialam yung mga tao doon. Pero yung pera mismo nila para sa taong bayan ay nakabantay mismo yung mga tao dyan, mga kaibigan.
No? Ganun po. Ganun po dito. Example na lang. No? Meron akong alam na halos lahat naman, yung isang sangay ng gobyerno na hindi ko alam kung quarterly or every half year, may pumupunta na isang ahensya at parang ino-audit ba, tinitignan kung saan nila iwinawaldas or kung saan nila ginagastos yung pera ng taong bayan. No? At kapag napatunayan na may korupsyon na nangyari doon, ay lintik lahat, malilintikan. No? Ang alam kong isang punishment ng korupsyon, mawawala lahat yung ano mo, yung pension mo. Kukunin ng gobyerno yan. Malimbawa, nag, naghuhulog-hulog ka para sa pension mo, kinakaltasan sa sweldo mo kasi yun mga kaibigan. thirty years, mawawala lahat yun. Makukulong ka pa. Mamumulta ka pa. Yun. No? So, uh, at saka ano eh, talagang ban- nakabantay lahat. No? Kaya, yun. Mahirap mangurakot dito sa Germany mga kaibigan. <laughs> Nalulungkot talaga ako mga kaibigan kasi may mga napanood kasi akong mga laman ng balita doon sa atin sa Pilipinas. Kung hindi corruption ng sangay ng gobyerno, yun namang mga smuggling, droga. Halos yun lahat ang laman ng news doon sa Pilipinas, no? Kaya yun mga kaibigan, gusto ko lang itopic yung ano, yung uh, corruption na yan. No? Biruin nyo mga kaibigan, kung yung taong bayan ay nakabantay sa kanilang sariling pera, sa kanilang sariling pondo. O di ba? Yun ang, para sa akin ay, yun ang tunay na patriotism. Yun ang tunay na pagmamahal sa bayan, mga kaibigan. Diba? Yung mga corrupt na yan, Diretso niya sa ano, Muntinlupa. No? Pag napatunayan, siyempre. No? Iba kasi sa atin eh. Napatunayan na ngang may kasalanan, nakakalusot pa. Kapag dito yan, ay sus, wala. Diretso sa selda. No? Yun ang ano sa atin. Kasi kahit ano, meron at merong mga ano, meron at merong mga lulusutan. No? Lalong-lalo na yung mga may pera. Di ba? No? Ay nako. Halimbawa lang mga kaibigan, halimbawa lang to ha. Pumunta kayo sa isang kwarto ng gobyerno, nakasulat, bawal umutot. No? Pag dito yan, umutot ka, mamumulta ka, palalayasin ka at ibaban ka doon sa kwarto na yan. Bawal kang pumasok doon. Pag pumasok ka pa doon, kulong. Doon naman sa atin, no? Biglan mo lang ng pangkape yung mga tagabantay doon sa kwarto na yon na kung saan bawal umutot, ay pupwede ka ng buong araw umuutot-utot doon. Ganun yung diferensya po. Ako po ay hindi po ikinukumpara ang Pilipinas sa Germany. No? Na kumbaga dahil mayaman ang Germany. No? Remember, tandaan nyo to mga kaibigan, yung Germany ay lugmok sa kahirapan yan pagkatapos ng World War Two. Pero bakit ganun? Sa napakabilis na panahon, naging first world country yan. No? Wasak ang buong Germany noon. Wasak. Walang pagkain, wala lahat. No? Kaya wag nating sabihin na dahil mayaman ang Germany. Hindi. Mayaman noon. Tapos biglang nawala lahat. Tapos wala pa silang raw materials. Oh. Di ba? Oh. So ayun mga kaibigan. Yun lang munang topic natin for today. Huwag kayong mangurakot. <laughs> Kayong mga kurakot dyan. Huwag kayong mangurakot ha. So, yun lang. Sana wala kayong natutunan sa aking mga <laughs> sinasabi rito.
有人。
Wala naman kasing matututunan sa akin. Ang ano ko lang, uh, yung sinishare ko lang, yung aking mga experience at mga, kasi para sa akin may moral lesson doon eh. Oh! Laglag tuloy! Laglag! May moral lesson doon mga kaibigan eh. Malaglag ka ulit, ha? Hmm. Hmm. So, yun. Yung para sa akin, yung moral lesson doon ay Sana pagdating sa yun bang ikakaganda ng buhay ng karamihan ay dapat magtulungan, no? Sana yung taong bayan uh, sa Pilipinas magtulungan rin at uh, bantayan yung kanilang pondo, no? At ito pa, no? Yun. Marami pa naman, ang dami naman palang pera yung Pilipinas. Oh? Naririnig ko sa mga ano yung mga budget hearing na yan, ano yun? six trillion pesos? Oh my goodness. six trillion pesos, no? Pero nasaan yung six trillion pesos? No? Wala kang masyadong makikita. No? Real talk lang mga kaibigan. Kasi dito, makikita mo eh. Halimbawa lang mga kaibigan, dito sa kalsada, merong tagawalis. Yung mga taong tagawalis. Pero bibihira. Dahil ang ginagamit ngayon, may mga maliliit na sasakyan na pwedeng isa lang taong nagda-drive at nagda-drive sa mga kalsada at doon sila, yun ang ginagamit nilang tagawalis. Meron ding malalaki, meron ding mga maliliit na vacuum na sasakyan na ganun din, binavacuum yung mga dumi sa kalsada. Meron ding malalaki. Yung mga kalsada dito, hindi ko alam kung ano, parang napapansin ko, halos every year ay binabakbak yung kalsada at pinapalitan, binabago. No? At makikita mo talaga, kapaligiran ang linis-linis. No? So yan, nakabantay yung mga tao. Kasi pagkalat lahat ng basura dyan, pag lubak-lubak yung mga kalsada, ay naku, ay naku. Wala, magrereklamo yung taong bayan. At yung taong bayan ang may say dito sa Germany. Oh, silang nagdidesisyon. Ganun sana, ganun sana rin sa atin sa Pilipinas. No? Pag sabi ng taong bayan, lumayas ka dyan, di lalayas sila sa posisyon nila. Diba? So yun, sa atin, oh, trillion, trillion, billion, ilan pa yung mga million, oh, one hundred million, two hundred million. Mga ganun sa mga budget hearing, sabi ko, abi, ang daming mga pera yan ah. Pero, ba't ganun na yung mga eskwelahan natin sa Pilipinas, hindi lahat ha, hindi lahat, no? Yung mga, uh, wala na, walang upuan, walang lamesa, butas-butas yung mga bubong, no? Sira-sira yung mga classroom, no?
So, halimbawa, yung lubak-lubak na mga kalsada, pero budget hearing o para sa mga kalsada dito, para sa mga infrastructure, eh, wala ka namang makikita masyado. No? So yan po ang sinasabi ko na nakabantay ang taong bayan sa kanilang pera. No? Hanggang dun muna yung ating sharing for today mga kaibigan, kasi mapapahaba na naman tayo. So, sa susunod, hindi ko alam kung ano yung pag-uusapan natin. Basta i-upload ko na lang mga kaibigan.
Ladies and gentlemen.